Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa bagong update po ni Pagibig sa kanilang Pagibig M P L or Multi-Purpose Loan. Ayan po. So magiging masaya po. Good news po ito sa ating mga, mga membro ng Pagibig dahil nga po from eighty percent magiging ninety percent na po ang loanable amount po natin mula sa ating mga savings po. So ibig sabihin po nito, mas malaki po ang ating maloloan ngayon effective May sixteen, twenty twenty-five po dahil ninety percent na po ng ating savings ang pwede po nating i-loan. Ayan guys, so sa ating mga Pagibig members dyan na gusto pong mag-loan, mag-loan na po kayo. Kung wala naman po kayong mga, mga existing loans or kung pwede naman na po kayo mag-reloan, mag-reloan na po kayo dahil nga po mas pinala-, pinalaki at mas pinadali po ang, ah, ating paglo-loan sa Pagibig Multipurpose Loan hatid sa atin ng Pagibig Fund. Ayan po. So sa ating mga miyembro po na wala pong, ah, loan, mag-loan na po kayo para po may magamit po tayo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sana po nakatulong po ako. Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!